Nauwi sa trahedya ang masaya sanang pamamasyal ng limang magkakamag-anak mula Tabuk City, Kalinga. Ang kanila kasing sinasakyang pick-up nahulog sa halos isang libong talampakang lalim na bangin sa Sitio Japas, Barangay Bubok Bisal sa Bokod, Benguet. Ang insidente nangyari pasado alas tres ng madaling araw kahapon, June thirty.
Nakarating sila sa Sitio Japas, Barangay uh, Bubok Bisal, Bokod, Benguet. Nagkaroon uma, di umano ng mechanical defect yung sasakyan, hindi daw gumagalaw yung steering wheel, naglock daw kaya nahulog sila sa three hundred meter deep na ravine.
Agad namang inaksyonan ng Bokod P N P at B F P ang insidente at dito dalawa ang nasawi habang tatlo pa ang nasugatan.
Yung driver naman eh medyo minor ang injuries niya kaya na-discharge na as of this moment. Pero yung sakay niyang isang seventy-five years old na babae, yun ang uh, namatay on the spot or dead on arrival sa hospital. At saka yung isang pasaherong fifty-five year old na lalaki.
Mm-mm.
Samantalang yung uh, fifty, fifty-one year old na babae at saka twenty-five year old na babae din, sila ang ni-refer, uh, binigyan ng paunang lunas sa Dennis Molintas Hospital sa Bokod, pero ni-refer din dito sa Baguio General Hospital.
Mm-mm.
Usually, pababa yun eh.
Mm-mm.
Kasi sa Bokod na yun eh. Pababa na yan. Galing, kung galing pa ng ano, ng uh, kaya pa, yun ang pataas.
Mm-mm.
Pero pagdating ng Bokod na, pababa na yun eh.
Naisugod pa sa pagamutan ang mag-ina pero idiniklara na silang dead on arrival.
Yeah, for sure. Uh, tingnan mo lang naman kung gaano kataas, three hundred meters down.
Mm-mm.
Eh, hindi ka na tao dun. Buti nga may nag, ano pa eh, nag-survive.
Sa ngayon, naiuwi na ang labi ng mag-inang nasawi sa trahedya habang nagpapagaling pa ang mga kasamahan nito sa pagamutan. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Bokod P N P ang driver at maaari itong maharap sa reklamong reckless imprudence resulting to multiple homicide and multiple physical injury. Angel Arquero, R N G News.